A day in my life dito sa New Zealand. Pag gusto nyo makita yung magandang bulubundukin or nature lover ka guys, ay samahan mo ako. Mag-tour tayo dito sa bulubundukin or probinsya ng New Zealand. So ito pala yung aming binabaybay, ang probinsya ng New Zealand. Ito yung mga kabundukan na dito na pinapakawalan or pinapastulan ng mga baka, deer or tupa. So may deer farm din pala dito sa New Zealand. Tapos yung deer na inaalagaan nila, yung usa ay yung meat niya ay sinusupply pala nila sa US. At ito naman yung nakikita nyong ilise dyan guys ay yan pala yun, yan pala ang pinagkukuhanan ng electricity nila dito guys sa New Zealand. So tinatawag pala yan na windmill or turbine. So yan ang makikita mo dito sa taas ng bulubundukin or sa area na matataas. So pagbaba mo talaga galing sa bundok guys ay makita mo talaga yung napakagandang view dito sa province ng New Zealand. So yung mga unang ano pala nila dito, pangkabuhayan ay mga baka. At saka nagsusupply din pala sila ng milk sa iba't ibang bansa. At saka mga meat. Meat ng baka, kagaya na lang ng baka at saka tupa, saka deer. Or yung usaba guys. Tapos may mga kanding din pala sila dito or yung goat farming. So ang unang pangkabuhayan talaga ng mga New Zealander ay nag-aalaga sila ng mga baka at saka itong tupa or sheep farming. So yan nga guys, huminto nga kami dito sa bayan ng ano guys. Nakalimutan ko tong bayan na to guys. Basta malapit na to sa Dannevirke. Dannevirke, nagpagasolina lang kami kasi nga malayo pa yung aming pupuntahan. Siguro yung aming travel for today guys nasa 2 hours papunta tapos 2 hours din pabalik. So yan pala yung mga bundok dito guys. Lahat yan ay pinapakawalan ng baka saka sheep. So ayan nga guys, kung makikita mo yung mga puti-puti na dyan ay mga sheep yan siya. Or yung mga tupa dito sa New Zealand na pinapakawalan dyan sa bundok. Tapos may mga fences din pala yan guys, no? Pero hindi masyadong mahaba yung fence nila guys. Siguro nasa 4 feet lang yung haba or nasa 2 to 3 feet lang yung haba ng fence nila. Pero pag sa deer farm talaga guys ay lampas tao talaga. Siguro nasa 6 to 7 feet talaga yung haba o yung taas ng kanilang fence. Kasi nga yung deer ay napaka ano pala tumalon, napakalakas tumalon. So ito pala yung bulubundukin ng New Zealand. Ayan guys. Napakalinis talaga. Wala ka talagang makikita na mahahabang damo dito guys. Kasi nga, yung mga damo dito ay kinakain lang ng mga tupa at saka baka. So pag summer pala dito sa New Zealand, yung damo nila ay talaga namang ini-sprayhan nila or talagang dinidiligan nila. May machine silang dinidilig or tagadilig dito guys. At saka nagpe-fertilizer din pala sila sa kanilang mga damo. Yung gamit pala nila na pag mag-fertilize sila ng mga damo ay eroplano na maliit. Tapos pag nagsasaka pala yung mga New Zealander dito guys ay yung gamit nila na tractor ay talaga namang napakalaking tractor. Kaya nga kahit winter dito ay okay pa rin na magbungkal sila ng lupa kasi nasa loob lang naman sila ng tractor. At saka yung tractor pala guys ay may heater pala sa loob. So ayan nga guys, wala ka talagang makikita dito na mano-mano pag mag-farming sila. Lahat talaga ay nasa machine na talaga yung ginagamit nila dito, mga tractor. So ayan nga guys, napakalinis talaga dito yung bundok nila dito kasi nga maiiksi lang yung kanilang mga damo. Wala ka talagang makikita na damo dito na mahaba. Kaya ayan guys, kung tingnan mo para siyang subdivision. So ayan pala yung mga bahay din dito sa bundok. Yung mga bahay pala dito sa New Zealand guys ay wala ka talagang makikita na pangit. Napakaganda talaga yung mga bahay dito. Kahit nga gawa sila sa wood ay maganda pa rin yung kanilang bahay dito. Modern na modern talaga yung mga bahay dito guys. At saka yung mga punong kahoy na makikita mo dyan guys ay para silang patay pero buhay yan kasi nga pagdating sa winter yung mga kahoy dito ay magmukha talaga silang patay kasi nga wala silang dahon. Pero pagdating ng spring ay sisibol na yung mga bulaklak nila. Kaya napakaganda talagang tingnan itong paligid ng New Zealand or itong kanilang view. So yan pala yung napakalaking ilog na dadaanan namin dito sa papuntang Napier guys. So pupunta pala kami ng Napier kasi nga may kukuhanin kaming pot, yung taniman ng kanyang mga bulak ni Majesty. Yung taniman ng mga bulaklak. So ayan pala yung farm ng mga apple dito. Ayan, maliliit lang pala yung puno ng apple kasi nga tinitrim nila. So ayan na nga yung na-mine niyang mga pot sa Trade Me. Na-mine niya lang yan ng $1 guys. Kaya ang saya-saya niya kasi nga mura lang daw <laughs> yung nabili niyang pot. So andito na nga kami sa aming pinuntahan, guys. At tapos ito pala yung mga alagang manok ng may-ari dito ng lupa, yung nagbibinta ng mga halaman dito, guys. So ito pala yung mga alaga nilang manok, Red Island, <laughs> Rhode Red Island na manok. Basta nakalimutan ko ng paray nung lahi na manok na yan, guys. Tapos may ano din pala sila yung guinea. So ayan nga guys, napakaamo pala yung mga manok dito, guys. Kahit hindi nila kilalang tao ay lumalapit talaga sila. Tapos ito pala yung mga bulaklak na mga kahoy dito. Ito pala yung magnolia na kahoy dito na namulaklak na kasi nga malapit na talaga na ang spring. Kasi nga spring ay September 23. Kaya yung mga punong kahoy dito, instead na dahon yung lalabas ay bulaklak na lahat yung lumalabas. So ayan nga yung nagustuhan talaga na kahoy dito. Yung pinakagusto ko talagang kahoy yan guys ay yung magnolia tree. Tapos mabango, mabango pa yan sila guys. Tapos malalaki. Yung kanilang petals parang palad ko na kalaki. So ayan nga guys, binidyuhan ko na kaagad. Ito pala ay iba't ibang uri ng magnolia. May Magnolia Cleopatra, tapos may magnolia na Vulcan. So marami talagang variety ng puno ng magnolia tree. So ayan nga guys, binidyuhan ko kaagad kasi nga na-amaze talaga ako dyan sa kanilang mga kahoy dito kasi nga pagdating talaga ng spring ay talaga namang namumulaklak ng magandang mga bulaklak. So ayan nga guys, napakaganda. Saka may iba't ibang uri din pala ng mga namumulaklak or flowering tree dito guys. So ito din guys, tingnan nyo yung kanyang mga sanga ay color pink. Ang ganda tingnan, para siyang ano guys. Tapos ito din namulaklak na kahoy, color pink. So ayan, binidyuhan ko rin kasi nga amazing, kakaiba nga talaga yung mga kahoy dito guys. Tingnan nyo naman pagdating ng spring, instead na dahon yung lumalabas ay lahat naman ay ano na yung lumabas, yung bulaklak. Wala na talagang dahon ang lumabas, bulaklak na yung lumalabas dito guys. So ayan pa yung ibang klase na punong kahoy na namumulaklak, color white. Saka ito naman yung ibang uri ng magnolia. Light pink siya. Para siyang baby pink yung kulay niya.
So, ayan nga guys, napakaganda talaga yung mga kahoy dito at saka napakahangin dito sa New Zealand guys, no? Pag ano talaga dating ng spring or winter, yung hangin napakalamig. Parang nasa harapan ka ng malaking refrigerator. Kasi yung temperature nila dito guys, pag winter, mag -1 pa yan guys. So, ayan nga yung gustong gusto ko na bulaklak. Napakalaki guys, parang kasing laki na ng mukha ko yung bulaklak na yan. Tapos yung petals niya parang kasing laki or mas malaki pa sa palad ko yung petals niya guys. So ito naman yung isang uri ng kahoy na namumulaklak. At saka ito na nga guys, napaka-cute ng white na flowers na to. Pero punong kahoy din to guys. Yung mga punong kahoy na to guys ay yung mga ano to, maliliit lang siya na kahoy tapos namumulaklak. Pero hindi talaga yan siya ano guys, bulaklak. Punong kahoy talaga yan siya dito sa New Zealand na namumulaklak pagdating ng spring. So ayan nga guys, puti. Ang cute talaga ng mga bulaklak nila guys. Kaya amazing, amazing. <laughs> Nakaka-amaze talaga tingnan pag tingnan mo yung mga bulaklak. Nai-enjoy ako dito sa mga namumulaklak na kahoy. So, yan pala yung paninda ng may-ari ng lupa dito. Yan kasi yung unang pangkabuhayan ng mga New Zealander dito sa New Zealand. Nagbibenta sila ng mga halaman, kagaya na lang ng mga punong kahoy na namumulaklak, tapos mga fruits, seedling, saka mga flowers. So, yung mga business nila dito guys, yun yung una nilang pangkabuhayan. Sa atin kasi guys, pag nagbi-business tayo ng ganito ay talaga namang hinihingi ng mga kakilala natin, mga kaibigan natin. Pero dito guys, mahiya ka talaga manghingi kasi nga napakamahal ng kanilang bintahan dito. Yung isang kahoy lang na ganyan guys, siguro aabot na sa 70, 7,000 dyan sa Pinas. Kaya mahiya-hiya, nakakahiya talagang humingi. Kung gusto mo magtanim talaga guys, no, bibili ka talaga sa nag ano ng mga seedling, nagbibinta ng mga seedling dito. Kasi yung mga bulaklak dito, mga pananim dito ay business talaga yan guys. Ang sa atin naman kasi pag nakita nilang nagtatanim ka ng mga halaman, ayan guys, kahit nga sabihin mo na binibinta mo ay hihingiin pa rin talaga ng mga tao sa atin. Kaya sa Pinas guys, wala talagang asinso sa atin kasi nga parang yun nga ang sinasabi nila na parang crabs mentality. Kung may makita sila sa iba na ayan, umangat na yung buhay, tapos marami ng ano, yan nga, parang nilang hinihila. Tapos pag may nakita silang maganda sa'yo, Yun, ang gusto rin nila kung ano yung meron ka, gustuhin din nila. Kaya nga guys, yung Pilipinas walang asinso. Pero pag nasa ibang bansa ka, lahat yan ay negosyo yan nila guys, nakakayang hingiin. So yan pala yung mga taniman ng grapes dyan na dinaanan namin. So ito pala yung ulap ngayon guys. Para na namang uulan, makulimlim na naman yung aming paligid. So ayan nga guys, pauwi na kami nito guys. So yan nga yung mga baka dito na aming nadaanan guys. So ang dami talagang mga baka dito guys kasi number one talaga na ang New Zealand ay producer ng mga milk.